Ayan ang mga beshi. Ang dami kasing damo dito, guys, sa likod namin. Daming kamyas, oh. Ayan yung beshi ko, masipag daw. May langka kami dito ang laki. Ayan, manguha tayo ng kamyas. Pero meron na ako nakuha dito. Ayan, oh. Ayan, dyan ka na. Manguha tayo ng kamyas. Kakalamansi. Dami na natin kamyas. So, ayan na. Ayan, sila si Susi. Kaya tingnan mo, nabubulok dito. Hindi ko kasi ito nakita na marami na palang bunga. Mahilig pa naman din sila mag-ano, magkamyas.
Relaxing.
Oo. Tapos yung iba, yung pinapano nila.
Tuyo.
Oo. Binibilad. Nanguha ako ng Ayan, oh. Ito pala yung sabi ko, yung dadalhin ko dun sa tindahan, lagyan ng basura. Yung basurahan.
Dami dito ano, ito.
Oo, yan yung ano. Alam ba yung umakyat yan doon sa pinakataas namin? Yan yung bubong namin, napakadaming basura. Buti nakita niyo yung ano, yung sinunog dito.
Kinagat si Peter eh.
Ayun, no?
Pantalan, no?
Huh? May bahay pala.
Ang pati sa mga baba.
Oo. Malalaki na pala dito.
Dami kuwitib, no?
Ha?
Dami kuwitib.
No?
Kuwitib.
Oo. Parang ulan na naman, kumanta ka kasi kanina.
Ah!
Kung hindi nabuntis si Daniel, na panay ano yan sila dito.
Ha?
Panay ano, video. Tamad ko na ano,
Sa'yo langka ito.
Si Michelle.
Ha?
Si Michelle.
Ito? Hindi ito siya isa, oh.
Ha?
Ito may mga balot.
Oo. Saan nga nagbalot niya?
Ha?
Saan nga nagbalot?
Yung kalamansi niya, tinadtad na ng ano, tinadtad ng ano. Water. Para yung dun sa ano, yung sa ayos. Dito sa mga salamin.
Ay! Uy, ang lamok. Ang kitid.
Oh. Diyan sa baba din na.
May nangangagat. May lumilipad tapos nangangagat.
Yung ano, yung bubuyog.
Ang dami pang bunga, oh, magbubunga pa ulit.
Beshi, okay. Sa mga kubot ko makuha.
Guys, wala nang tao dyan kasi nandito kami, nangunguha kami ng kalamansi. Wait muna, bakit nandito ay! Plano!
Nandito kami guys sa kalupain namin. Charot! Ayan oh, mais oh. Oh, ayan si Beshi oh. Nangangalamansi. Oh, di ba ang ganda na dito sa likod? Oh. Ayan oh. Nangunguha muna kami ng kalamansi. Meron pa? Pero parang dilim. Dilim ka mo. Dito na lang. Dito na lang kayo oh. Maliwanag pa. Ah! Ayan, dyan na lang kayo ha. Hindi ko kayo alam.
Sa loob ang lalaki.
Ito oh. Saan ta?
Ayun, ito na mo. Ano ng mata ko yan?
Ano ba yan?
Pat, wala pala ang iba.
Ano ba? Kalamansi, kamyas. Oo. Dito, dami kamyas. Kaya, ang dulas na ng tsinelas ko.
Grabe dami maliliit.
Na.
Pag nagtuluyan to lahat, dami bunga nito.
Oo. Uy, dati, di ba yung ano, hindi mo pala kinuha doon kagabi yung ano, nakalimutan mo?
Alin?
Yung canister. Akala ko, dinala mo na.
Ano canister?
Yung ano, panglagyan ng mayonnaise.
Ay, oo pala.
Kalimutan mo doon. Ay, napakadami pala. Aray ko, aray ko. Aray ko. So guys, dalhin ko kayo dito sa kamyas. Napakadami. Ayan oh. Dami oh. Ayan oh. Dami. Dami. Oh, pakadami oh.
Dami. Are, are. Mila, sige. <laughs> Ang ganda ng view dito, oh. Kasi bago pa lang yung mais eh. <laughs> Para ka na naligo dyan.
Kaliligo ko lang bale.
<laughs> Ba't ka kasi naligo agad? <laughs> Ay, maganda.
Oo. Okay, let's go.
Hindi maliwanag kasi natanggalan.
Pag tumulila, bumuli ko ito, grabe ko.
Oo, dami na.
Oo, dami
Uy, nakakuha na ako ng dati. Tatlo yung kanister na yan. Yung Rena Mini. Nakatatlo ako niyan. Oo, dami pa. Dito kasi sa hindi ano. Grabe guys, oh. Grabe kami as for sale. <laughs> Marami pa dito. Ito. Natutuwa yung mga kapitbahay nito namin. Ito si Ceci, gustong pumunta niyan dito eh.
Sino?
O, si Ceci, gusto mag-harvest-harvest dito. Makita ko yung langka. Yung langka, oh. Lalaki na. May babae sa bundok. Naliligaw. <laughs> Oh, sarap yan. Kailangan i-check kung may laman yung sako. <laughs> Ang tubig.
Bakit sige.
Ha? Okay, nasa kalahating kilo din to.
Ha? Dapat mabenta na yung mga kalakal-kalakal na yun. Ay. Sira na yung ating kusina. Aray ko! <laughs> Nabubutas yung ulo ko.
May mga ugat sa mata ko.
Ha?
Yan ang ugat.
Napapon ko na nga eh.
Grabing kablat ah.
Kaya nga, kung malakas ang kamis niyan.
Alam niya ng laglag na.
Ge! Ge! Oy, magano ka na yan, lutuan ng sudan, ano, yung sudan. Magluto ka na ng ulam.
Ito yan.
Ano? Oh.
Ano pa de?
Ayan. Yung daanan ko lang sana dito sa tabi. Ay, hindi na pala ako. Ang dami. Pwede bang patanggal nito? Makikilo ba yan?
Oo. Pakilo mo na yan!
Wow, liwanag niya. Ang liwanag niya ng mundo. Ang daming ano, no? Yung parang shell-shell na yan, no?
Ang dami. Yan, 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 yan,
Ay, yan pala yung ulam kanina sa pako. Ang dami na nabili dyan. Papakilo.
Kilo mo na para
Ang dami. Are, are.
Ako. Iwanan ko na kayo.
Ano yun, Nang?
Ha? <laughs>